Hello mga kairing, for today's video. So natay bagong viral karon mga kairing, no, about doon sa isa ka katabang O F W nga naa sa direct sa Saudi. Dayon naka three months daw siya dire, gi silosan siya siyang among bayi. Dayon gipapauli, instead na ibalik siya sa agency, gipapa diretso daw siya sa airport, gipapauli siya sa iyang among laki kay kaysa daw mapunta pa siya sa lain nga employer. Dayon, gi-interview siya ni Kabong, di ba kailangan mo ni Kabong na katong mo rescue og O F W, di ba kailan adto? Mm. Sa una, ganahan ko ana niya, no. Ganahan ko kay mo rescue lagi og O F W, pero karon bitaw ang iyang mga words, wala jud ko ganahi mga kairing. Kay ngano ing ani iyang words pag interview niya sa B I. Te, ba't ka pinauwi, te? Sabihin mo nga sa kanila, te, kung anong rason. Tapos yung babae nakasmile lang, yung O F W na pinauwi. Tapos ang babae gasmile lang. Dayon siya, tayo ka te, di tindog pong babae no, tindog. O ayan, nakita nyo na ang rason kung bakit siya pinauwi, kung bakit siya pinagsisilosan, sabi ni Kabong. O, di ba kailan mong Kabong? No. So mao to. Di tindog ang babae, ga smile smile lang, no. Dayon ang gimin ni Kabong, mga kairing, pag ingato daw ang itsura, gwapa, sa mukha niya kung mga alagay. So, ang gimin ni Kabong, mga kairing, nga, mangingato daw ang itsura, sexy, gwapa, hitsuraan, dili daw dapat manarbaho as kasambahay, dili daw dapat mag-O F W nga gatrabaho sa balay. Kay ngano, magselos gyud daw kuno ang amo kay mas gwapa pa sa amo. Di ba? Mao na iyang gimin. Hoy! So ibig sabihin Kabong, ang imong buot ipasabot, ang kani mga O F W nga naa sa balay gatrabaho. So mga bati mi tanan og nawong. Pag sure diha. So mga bati mi tanan nawong mga nagtrabaho sa balay nga wala gipauli, nga wala si Lucy. No? Kay wa man mi pauli ah. No, wa man mi si Lucy. So nga bati kay migdagway. Ay di sana all. Di ba? Hoy, para ako lang insulti nimo no, sa una idol na ko ni Kabong, ganahan ko ani niya kay asin motabang gyud bisag bisag kuan ba, bisag kanang kuan kay siya ba kanang nagkalisod or sa sitwasyon nga dili madali-dali dayon og do adto, pero mutna gyud siya way para iyang tabangan. Pero sa iya bitang word karon nakakabad trip. Oh, alam niyo na kung ano ang dahilan bakit siya pinauwi, di ba? Ang ganyang hitsura, huwag magtatrabaho sa bahay. Kasi talagang pagsisilusan ka ng amo mo dahil maganda ka pa sa amo. O sa susunod, tiha, huwag ka nang mag-O F W, huwag ka nang mag-abroad kung nasa bahay ka magtatrabaho. Ay, di wow. So, ibig sabihin Kabong, ha? Ha?
Mm, tuktukan kita eh. Ibig sabihin, ibig sabihin, mga pangit kami nagtatrabaho sa bahay. Kaya hindi kami pinagsisilosan. Mm, tuktukan na naman kita eh. Wala yan sa itsura, Kabong na. Nasa amo yan. Mapangit ka man o maganda, kung talagang yung amo mo ay manyakis, eh pagsisilusan ka talaga ng amo mong babae. Pagtitripan ka talaga ng amo mong lalaki, kung talagang kahit anong hitsura mo, kung manyakis yan, ay talagang aanuhin ka. Tuktukan na naman kita eh. Gusto mo? Mm, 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 mm. Maayos ka ah. Ayusin mo yung sinasabi mo. Ang daming O F W mga kairing na, na nagtatrabaho sa bahay na mas maganda pa kay doon sa babaeng sinabihan niya. Although may kakilala nga ako sa amin, taga-amin, nasa Saudi din siya ngayon. I think nandito siya sa Dammam or Jeddah, something ganyan. <clears throat> Ang ganda niya, ang puti, ang kinis, sobra. As in, flawless. Ang ganda. Pero hindi naman pinagsisilusan ng amo, hindi rin pinauwi ng amo. Magwa one year na nga siya eh. 'Di ba? As in, ang ganda niya, ang sexy din. Kasi sa Pilipinas pa lang yun, ang sexy na, ang ganda. As in, nakakaakit. Pero hindi naman pinauwi ng madam, 'di ba? Wala man gipauli sa madam, wala gipauli sa among laki, wala pina, wala gipagsilusan, no? No, tuktukan kita eh para malaman mo yung katotohanan eh. Hindi ka nag-isip eh, bitaw ka lang bitaw ng salita eh. 'Di ba? Di porkit pinauwi, ganito ganyan, eh lahat ganyan na. No, dapat isipin mo rin yung pakiramdam ng ibang O F W ha. Yung mga O F W yung sumusuporta sa'yo, isipin mo din. Okay lang ako, hindi naman ako kagandahan. Pero marami ding iba kasing nag-aano do, na yung ibig mong sabihin pag ganyang hitsura, hindi pang mag, pwede magtrabaho sa bahay. So, dapat pala yung magtatrabaho sa bahay yung ganito. <laughs> Yung ganito itsura. <laughs> Yung hindi pagsisilosan, ganito itsura. Mm, tuktukan kita eh. <laughs> Umayos ka ha. O, sino nakakilala dyan kay Kabong ha? Pagsabihan nyo nga yan. <laughs> Nakakaluka ka. Parang iniinsulto mo yung lahat ng O F W na nagtatrabaho sa bahay na hindi pinapauwi na tumagal lang tumagal ng ilang taon. Na parang sinasabi mong ang papangit namin kaya hindi kami pinagsisilosan. Mm, tuktukan na naman kita eh. 'Di ba? Yung tao talaga, hindi nag-iisip kung ano yung pinagsasabi nila, no? Pinost pa talaga, hindi mo ba yun inano? Hindi mo ba yun chinek ulit? Eh, review mo yung mga pinagsasabi mo dun sa video bago mo pinost. Diyos ko ba naman? O, ulitin ko ha, Kabong. Wala po yan sa itsura. Nasa amo po yan. Kung talagang yung amo mong babae isilosa, whether pangit ka or maganda, pagsisilusan ka niyan. Diba? Yung iba nga ibang lahi, kaitim-itim na. Wala pa, hindi pa naliligo yung iba. Maamoy-amoy pa. Pinagtitripan pa ng madam, pinagsisilusan. Kasi nga, kahit naman talaga hindi ka kagandahan, kung yung amo mong lalaki is manyakis, tapos mapansin ng amo mo babae na parang trip ka ng amo mong lalaki, eh pagsisilusan ka.
Di ba? Di mo ba yun alam? Mm, tuktukan ta ka. Ah! Di ba? Dapat alam mo yon. Ay, Diyos ko ba naman eh. Bago sa kasi tayo magpo-post ng kung ano-ano, no? Dapat uh, iisipin din natin kung ano yung magiging resulta ng pinagsasabi natin. Mm. Para siguro hindi lang ako yung tutuktok sa'yo, hindi lang ako eh. Madami siguro eh. Siguro maraming magre-react doon sa pinagsasabi mo eh, no? Hi!